Sa araw na to, pag-usapan natin tungkol sa mga healthy foods. Meron po akong listahan ng mga pagkain na mabuti sa katawan, iba't ibang organs ng katawan natin. Hindi naman po ito one hundred percent, pero may tulong din itong mga healthy foods. Palagay natin sa utak, meron tayo tinatawag na brain foods, mani, mga isda, mataas to sa omega three fatty acids. Ito yung nagpapabuka ng ugat natin sa utak at sa puso, kaya maganda to sa brain function. Sa muscle naman, para lumakas ang muscle natin, may tulong ang protein kasi para lumaki ang muscle, kailangan mo ng protein sa karne, tsaka ang saging, itlog, may tulong din sa muscles. Green leafy vegetables, syempre sobra healthy ng gulay, kangkong, patola, broccoli, good for the stomach, good for the lungs, anti-cancer din ang mga gulay. Ang green tea, masustansya din. Para sa mata, maganda ang carrots. Diba? Ang carrots mataas sa vitamin A, pampalinaw ng mata to. Sa puso po, kailangan nyo ng red foods for the heart. Basta kulay pula, mga strawberry, uh, mansanas, mga kamatis, maganda rin to, red foods for the heart. Ang yogurt, maganda po sa tiyan natin. Tapos sa buto naman, maganda ang gatas, tsaka dilis. Kasi mataas to sa calcium, pampatigas ng buto. Ang exercise may tulong din para sa buto natin, para, uh, maging mas matatag. Ito yung mga healthy foods na panlaban ng stress, tulad ng sinabi ko, mga saging, green tea, mani, milk, mataas to sa vitamin B. Ito yung anti-stress vitamin. Bakit tayo kailangan kumain ng healthy? Siyempre, kasi kung unhealthy, itong mga not healthy, mga fast foods, eh, sasama pakiramdam natin. Gagastos tayo ng malaki kung magkakasakit tayo. Ang healthy foods, mababawasan ang tsansa ng heart disease, ng diabetes, at sabi, eh, mapapahaba ang buhay natin, delays aging. Bibigyan tayo ng energy ng healthy foods, tsaka mas magiging positibo ang buhay natin, lalakas ang immune system, at, uh, mamimaintain natin yung tamang timbang. Siyempre, okay ang healthy foods, pero wag din naman sobra-sobra yung kakainin. Tamang-tama lang, siguro isang dakot or isang portion size lang. At syempre, pagkakain ng healthy, mababawasan natin ang ating timbang. Sana nakatulong itong mga healthy foods. Ilista natin. Ito ang mas pipiliin nating kainin. God bless po.